Bali ngayon ay March 13 na. Ganito kasi, nagsimula yung mga report na to na halos araw-araw na lang, hindi na ako tinigilan simula March 7. Simula March 7, may nagre-report na sa akin ng privacy complaint. Regarding sa mga videos na lahat naman ng videos na nire-report dito ay may consent ako at may proof ako ng consent, pero hindi ko mapadala sa YouTube kasi hindi rin naman nila ako binibigyan ng paraan para mapadala man lang yung proof na yun sa kanila na meron naman talaga akong consent. Kasi kadalasan, kapag gumagawa ko ng video, lalo na pagka hindi ko naman kilala yung mga tao,
Para matry mo.
pwede ko bang gamitin yun kahit yung clip lang ng pigar-pigar?
O, pwede naman.
Thank you. Ayan, nanghihingi talaga ako ng consent sa mga tao.
Ano yan?
Pero pag mga kaibigan ko rin, syempre, kadalasan, ready na agad. Yung proof ko ng consent sa mga kaibigan, sa mga kakilala, katrabaho, ay nasa text na agad, nasa chat. Na hindi ko <laughs> mapadala, pero nire-report ako. At ngayon kasi, tatlong videos na yun na-remove. Na wala man akong counter appeal, at kung may counter appeal man ako, katulad nung Monday, na-remove yung isang video, hanggang ngayon, hindi pa rin nalulutasan ng YouTube yung problema at di ko na alam kung anong gagawin ko sa totoo lang. Wala na akong tulog, hirap na ako matulog, hindi ko maintindihan kung isang tao lang to, ilang tao yung nagre-report sa akin kasi parang pinagtitripan na lang ako dahil yung mga videos naman na nireport, yung naka-timestamp doon na individual, ay hindi naman daw siya yung nagre-report ng mga videos. Kaya hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Ayaw naman din akong i-kontakin agad ng YouTube. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Nasa-shadow ban yung channel ko. Pustahan tayo itong video na to. Hindi ko alam kung mapapanood nyo to. Hindi ko alam kung makakahingi ba talaga ako ng tulong. Hindi ko na alam. Wala akong magawa. Yung mismong opisina ng YouTube ay nasa California pa. At sabi nila, kung sakali daw na gusto mong marinig ka ng YouTube, gumawa ka daw ng video, kaya mag-post ka sa Twitter. Kaso wala naman akong Twitter. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Ang hirap na matulog sa ganito. Yung YouTube lang. Ito lang yung passion outlet ko eh. Dito lang ako gumagawa ng videos. Wala nang iba. At wala akong ginagawang mali. Yun yung pinakamadaya. Yun yung pinaka-unfair. Wala akong ginagawang mali. Pero hindi ako pinapakinggan. Hindi ako pinapakinggan. Hindi ako binibigyan ng boses. Hindi ako pinapag-respond. Ang tagal na. Yung unang video, Monday pa, Thursday na ngayon, wala pa ring response. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Ayan, alos kada umaga na lang, kada tutunog na lang yung cellphone ko, puro report, puro report. Pero wala namang kwenta yung report. Violation of privacy complaint. Pero yung individual ay merong consent. Hindi ko maintindihan. Hindi ko alam kung anong gagawin ko.